Magandang araw po muli sa ating lahat. Malugod ko pong binabati ang Sangguniang Barangay po ng Barangay Malbog sa pangunguna po ng ating butihing kapitan, Kap Nicolas Belda, sa Sangguniang Barangay po ng Barangay Malbog, sa Barangay Frontliners po ng Barangay Malbog at lalong higit po sa lahat, sa mamamayan po ng Barangay Malbog para po sa ating Pamaskong Handog, Food for Work para sa Pamilyang Buwakenyo Program. Ito po ay sa ilalim ng Municipal Ordinance Number 2024-374. Ngayong araw, hindi lamang po ito simpleng programa. Ito po ay isang selebrasyon ng bayanihan at pagmamalasakit ng ating lokal na pamahalaan sa bawat pamilyang Buwakenyo. At upang pasimulan po ang ating programa, inaanyayahan ko po muna na ang lahat ay magsitayo para po sa isang panalangin na pangungunahan po ni Ma'am Marilu Ogaire.
At tayo magsitayo, dalhin natin ang presensya natin sa Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mapagpalang umaga, Panginoon. Maraming salamat sa araw na ito na binigyan mo po kami ng magandang araw. At salamat sa aming panauhin, ang aming maagang pamaskong handog galing sa aming Mayor, Armi Carrion, sa aming Vice Mayor, sa aming Konsyal, at maraming salamat po sa aming mga kabarangay na dumating ngayong umaga. Panginoon, salamat sa mga biyaya na binigay niyo sa amin. Iligtas mo kami sa anumang kapahamakan, ang aming barangay. At salamat sa mga binigay niyo sa amin. At maraming salamat po. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen.
Maraming maraming salamat po. Pwede na po tayong maupo. At para naman po sa isang mainit na pagbati at inspirasyon mula po mismo sa leader po ng ating barangay, akin pong tinatawagan ang punong barangay po ng Barangay Malbog. Isang masigabong palakpakan po para kay Kapitan Nicolas Belda.
Isang magandang umaga po sa atin lahat. Sa atin pong minamahal na punong bayan, Ma'am Armi de la Cruz Carrion, sa atin pong pangalawang punong bayan, Vice Kuya Mark Senyo, sa atin pong konsyal, si Mascareñas, at sa atin pong mga kabarangay, isang magandang umaga po. At tayo po ay narito ngayon at ang ating punong bayan ay magbibigay ng pamaskong handog para sa ating mga pamilya. At welcome po ang ating mga sanggunian, ang lahat po ng sangguniang bayan dito po sa ating barangay. Salamat po.
Yon, maraming maraming salamat po, Kapitan Belda. At ngayon naman po, babati po ang kasama po nating konsehal. Akin pong tinatawagan, kagalang-galang Gatas Mascareñas.
Maraming salamat, Jensky. Barangay Maybo, magandang umaga po. Ay, Malbog pala. <laughs> Pagkatapos ng Maybo ay Malbog. Tama. Sa una po ay pagpupugay po muna kay Kapitan Belda. Siyempre po, sa nag-iisa nating napakagandang mayora. Agree? Okay. Mayor Armi DC Carrion. At siyempre, kapag may maganda, ano ang katuwang? Sino yung pogi na yon? Ah, isa pala ang pogi, Kuya Vice, ikaw lang. Kuya Vice, Mayor Mark Senyo. Siyempre po, si Gatas Mascareñas po ay nasa inyong harapan. Nais lamang po naming bumati sa inyo ng Merry Merry Christmas, Happy New Year, at nawa po ay maging malusog, masustansya at malakas ang ating pangatawan. Ano po, nitong nakaraang election po ay tumakbo ko kaya ako'y nasa inyong harapan ngayon. Sa tulong po ninyo, ako ay nanalo bilang konsehal ng bayan. Maraming maraming salamat po. Sa punto naman pong ito, nais ko po kayong yayain itaas ang kanang kamay, ang kaliwang kamay. Palakpakan po natin ang pamahalaang bayan, lalong-lalo na po si Mayor Armi Carrion. Dahil sila, ang kanilang pamilya po ang nagpasimula ng ganitong pamaskong handog. Kaya po, bilang panghuli po, para maging masustansya at malusog ang ating katawan, anong kailangan inumin? Ang mga baby natin, anong inainom? Ang mga lolo't lola na may osteoporosis, anong dapat inumin? Kaya po, maraming maraming salamat po. Merry Christmas, Happy New Year mula po kay Gatas Mascareñas.
Maraming maraming salamat po, Konsehal Gatas Mascareñas. At ngayon naman po, maririnig po natin ang mensahe mula sa isa sa mga matibay na haligi ng pamahalaang bayan na patuloy na sumusuporta sa programang tulad po nito. Mga taga-barangay Malbog, bigyan po natin ng masigabong palakpakan ang ating pangalawang punong bayan, kagalang-galang Mark Anthony E. Senyo.
Maraming salamat po sa ating napakagaling na binatang tagapagpakilala na naghahanap ng kanyang magiging kapares ngayong darating na Kapaskuhan. Sino ang dalaga dito? Kung walang dalaga, kahit balo, pwede. Ang aming pinagmamalaking binata, tingnan naman ninyo ang katawan, matipuno. Ginoong Jeski Sisista. Binatang binata. Simula pagkaanak, hindi pa nagkakaroon ng girlfriend. Po. May gatas pa po sa labi. <laughs> No? Magandang umaga po mga taga-barangay Malbog. Parang kailan lang nung tayo magkakaharap din dito. Nung nakaraang Mayo, halalan 2025. Tama po. Kayo rin po ang aming kaharap nun. Kayo po'y nasa 202. Binilang ko po. Ngayon po, 203 na kayo. Kaya kami po'y nandito na nakaraan upang suyuin ang inyong napakahalagang boto at hindi ninyo kami binigo. Tinulungan po ninyo kami dito sa Barangay Malbog ng Team Carry On. Kaya kami po'y nagbalik. Kasama po ang ating napakagaling at talaga napakahusay sa pamamahala na punong bayan. Palakpakan po natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Hindi po kayo nagkamali ng iniluklok na punong bayan. Hindi rin kayo nagkamali na iniluklok na pangalawang punong bayan at mga konsihal. Dahil nandito po kami upang ipamahagi po ang ipinangako ng ating punong bayan na tuwing taon-taon pagdating ng Kapaskuhan merong pagsasaluhan ang bawat pamilyang Boaqueño. At yan po ay tinupad ng ating napakagaling na punong bayan. Muli, palakpakan po natin, Mayor Armi de la Cruz Carrion. Magpugay muna po sa ating mga opisyales ng Barangay Malbog sa pangunguna ng inyong ama ng barangay, kagalang-galang Nicolas Belda. Sampu ng kanyang mga maisipag na kagawad, mga frontline workers na talagang tumutulong dito sa Barangay Malbog.
Kumusta po? Parang hindi masaya. Masaya ba? Masaya ang Pasko. Dahil dito sa bayan ng Boac, laging maaga ang Pasko. At kasama po natin, tinatanong po ninyo kanina, ano daw kailangan ng ano daw ang ininom ng mga senior citizen, mga bata, ano pa? Pero may tanong po ako, pagdating ng inyong mga asawang lalaki, pagod sa trabaho, anong ininom? Ha? Pagdating at pagod na pagod ang inyong asawa at kayo nakaligo na, anong ininom? Ha? Gatas din. Siyempre pinagtitimpla ni Mrs. ng gatas para malakas ang katawan. Para kinabukasan pagdating sa trabaho ay malakas ang katawan. Huwag naman yung markang demonyo. Ay pag yun ang pinainom mo, demonyoin ka, no, madadagdagan ang lahi. So palakpakan po natin ang aming kasama sa Sangguniang Bayan, Konsehal Gatas Mascareñas. Ipagpaumanhin po ninyo at ang ating mga kasamang mga konsehales ay may mga natapos na kasi po si Konsehal Gatas sa kanyang patawag ng meeting. Sila po ay may mga patawag din pong meeting sa munisipyo sa pangunguna po ni Konsehal Macoy Loto Hinang. Palakpakan po ninyo. Kung wala man po dito si Konsehal Macoy Hinang at yung ibang konsehal, huwag po kayo mag-alala. Magaparamdam po sila mamaya sa inyo. Konsehal Alinik Andrew Solomon. Konsehal Sito Laylay. May mga inaanak po dito si Konsehal Sito Laylay. May mga inaanak po, wala. Kung meron po, binigay po kay Konsehal Gatas yung papasko po. Tig 1,000 po yun. Akunin po ninyo sa kanya mamaya ha. Konsehal Tino Manrique. Konsehal Wilson Mabute. Siyempre, ang anak ng ating butihing Mayor Ahmed Agus Carrion, na sa unang termino may isinulong na agad na ordinansa para sa Isko Scholarship, Isko Supplies, Konsehal Isko Jacinto. Palakpakan po natin. Doon din po, andyan din po ang Pangulo ng Liga, si Konsehala Donna Miraflor, at ang Pangulo ng mga SK sa Sangguniang Kabataan, Konsehal JM Hayag. Si Kuya Mark sa inyo po ay andito upang magpasalamat po muli sa inyo at bumati ng isang maligayang Pasko at manigong bagong taon ng tanging dalangin ni Kuya Mark. Ngayong darating na Kapaskuhan, nawa po buo ang ating pamilya at ligtas tayo sa anumang kapahamakan at karamdaman. At huwag na huwag po natin kakalimutan na humingi tayo ng awa at pasasalamat sa ating Poong Maykapal. Muli po, maraming salamat Barangay Malbog. Maligayang Pasko po at manigong bagong taon sa inyong lahat.
Yon, maraming maraming salamat po sa ating pong pangalawang punong bayan, Honorable Mark Anthony E. Senyo. At ngayon naman po, dumako na po tayo sa pinakaabangang bahagi po ng ating programa. Ang tao pong ito ay hindi lamang isang leader. Siya po ay isang ilaw at gabay ng ating bayan. Sa bawat proyekto at programa, ramdam po natin ang kanyang malasakit, dedikasyon at tunay na puso para sa mamamayang Buwakenyo. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, patuloy pong lumalakas ang suporta at tulong para sa ating komunidad, kaya narito po tayo ngayon para sa isa pang makabuluhang handog. Mga taga-barangay Malbog, bigyan po natin ng mainit, masigla at masigabong palakpakan ang ating minamahal at masipag na punong bayan, Kagalang-galang Army de la Cruz Carrion.
Hello? Hello? Narinig niyo ako? Maraming maraming salamat, Mamsi. Ay, Mamsi tuloy. Joke lang po yun. <laughs> Binatang binata, gustong magkaroon ng Mamsi. Yon. Igni. Well, of course, sa ating pong minamahal na Kapitan, Kapitan Velda, palakpakan naman po natin. At syempre po, sa ating mga kagawad, saan ba to? Purok Karapay? Yeah? Karapay. Honorable Gaudencio Macabiog Jr. Asan po? Nasa meeting? Absent. <laughs> Joke lang. Para naman po sa ating Purok Itaas, Honorable Ludimay M. Ludimay Ulpot, Ludi May Ulpot. Ganun din po sa ating Purok Ibabados, Kagawad Mary Grace Maranda. Ganun din po sa ating Purok Ilaya, kay Kagawad Erlinda Mayorga. Wala rin po. Asan po? Ang magapakasal po. Siyempre, ganun din po <laughs> kay Kagawad Mark Irvin M. Ulpot. Opo. Purok Gitna. Asan ang mga tiga Purok Gitna? Iisa? Ah, may katabi man din, gitna man din. <laughs> Ganun din po sa Purok Ibaba 1. Sa pangunguna po ni Kagawad Ricardo M. Ulpot. Ganun din po sa ating kagawad ng Purok Mansalakot. Mansalakot. Yeah. Kagawad Michael Joseph Manaytay. Sa ating pong SK Chairperson, opo, Honorable Atea M. Olpot. Andyan po ba? Ayan. Ganun din po sa ating Barangay Treasurer. Opo. Treasurer Karen May Hinahon. Ganun din po sa ating Barangay Secretary, ang tigatago ng lihim ni Kapitan. Opo. <laughs> Secretary Jean Morong. Andito rin po ang ating ex-kapitan Maureen Mascareñas. Palakpakan din po natin. At syempre po sa aking mga minamahal na mamamayan, opo, dito po sa Barangay Malbog, isang maganda at mapagpalang araw po sa inyong lahat. Hello! Hi! Hello! Hi! Hi! O ayan, gising na. <laughs> Magandang umaga po sa inyong lahat. Ayan, ayan. Well, of course, maraming salamat po sa inyong pagdalo para tayo po ay makapagbigay ng pamaskong handog. Pero bago po dyan, syempre, busy-busy yung ating nag-iisang gwapo, pogi, dahil iisa lang yung Vice Mayor eh. <laughs> Walang iba kundi ang ating Vice Mayor, Kuya Mark Senyo. Palakpakan natin. At syempre po, kasama rin po natin ang ating 12 Sanggunian sa pangunguna po ng ating Gatas Mascareñas. Palakpakan po natin. Kaya, tignan nyo, may gatas na ritong kasama, ha? Kalaputan dong.
<laughs> Anong loko talaga nito yung si Vice? Kung ano nasa isip, apawiin ko na iri ay. <laughs> Baka namimiss na si Ate Myla. <laughs> Well, opo, yung ating pong mga ibang sanggunian ay nasa committee hearing. Ang ating pong konsehal, bukal, na si Makoy Hinang, ay talaga naman pong busy-busy dahil nasa ELA po siya ng provincial. Palakpakan naman po natin ang ating konsehal Makoy Hinang. At syempre, kasama rin po natin si Konsehal Alinik Solomon, Konsehal Sito Laylay, Konsehal Wilmer Manguera, Konsehal Tino Manrique, opo, si Konsehal Wilson Mabuti. At syempre po, ako ay taus-pusong nagpapasalamat sa inyo dahil sa pagtangkilik ninyo sa aking anak na siya naman po ngayon ay nagsusulong ng isang ordinansa, na isang ordinansa na katulad din po nito, na syempre po ito po ay para sa ating mag-aaral. Opo. Kaya ang bawat mag-aaral po sa susunod na taon, ito po iaaprobahan ko na, ang bawat mag-aaral mula po sa kinder hanggang grade 6 ay libre na po ang school supplies. Yan po ay sa pangunguna na ang may kata ng ordinansa ay walang iba kundi po ang ating minamahal na konsihal Isko de la Cruz Jacinto. Yan. Kaya this time, kasama rin po natin ang ating SK Federation, Konsehal Hayag, palakpakan natin. Andyan din po ang ating Pangulo ng mga barangay, opo, Konsehala Donna Miraflor, palakpakan natin. At syempre po ang bumubuo ng ating MSWDO, nandyan po si Karen Davila, baka gusto niya magpa-interview. Ayan. Andyan din po si Ma'am Olympia, kasama natin. At ang lahat po ng empleyado ng MSWDO, sa pangunguna po ng ating minamahal na Hazel Gonzales. Palakpakan po natin sila. Hindi ko na po pakakatagalan pa dahil alam ko po 11:30 na, may magsasaing pa at lahat. Nandito po ang ating pamaskong handog na taon-taon naman na po natin ginagawa since 2018 pa. Mula po noon hanggang 2023 ay ang inyong punong bayan ay hindi pong nagsawang magbigay ng pamaskong handog. Kaya po ngayong 2024, ito po ay isang ganap na batas na, isang ordinansa na, na kung hindi po sa pamamagitan ng 11 sanggunian sa pangunguna po ng ating minamahal na Vice Mayor, ay hindi po ito magiging isang ordinansa. Kaya palakpakan po natin ang ating mahal na Vice Mayor at ang ating 12 sanggunian.
Kaya nga po, gusto ko lamang pong ipaalam sa bawat isa na ako po ay magtatapos na ng aking termino ngayong 2028. Tama po ba? Maraming natutuwa, maraming nalulungkot. Diba? But of course, ako po ay mag-iiwan ng isang legasiya. Isang legasiya na hindi po makakalimutan din ng aking mga mamamayang Boaqueño. Na ang bawat pamilyang Boaqueño na noon ko pa po naman talaga isinusulong na kahit paano mayroon pong pagsasalu-saluhan ang ating pamilyang Boaqueño. Kaya this time, kahit na po sino pang umupong mayor, pero mamimili po kayo tama ng dapat at ng karapat-dapat. Opo. Siyempre, sabi ko nga, yung aking talagang sinusulong sa inyo ay para sa inyo po ito, no? Kaya kahit na sino pa po ang umupong mayor, ang bawat pamilyang Boaqueño ay may tatanggapin pong pamaskong handog taon-taon. Well, yun lamang po at gusto ko lamang din pong ipabalita sa bawat isa, no? Na yung po ating inaantay-antay na na napakatagal na. Anong tagal? Maski po ako'y nainip na. Pero sabi ko nga po, sa lahat ng nangyayari sa buhay ng tao, ayun po ay kagustuhan ng Panginoon. Diba? Kaya this time, opo, yung ating pong inaantay na napakatagal na. Ano po kaya yon? Ha? Ang pinakamalaking bubuyog ay dadapo na po sa bayan ng Boac. Yan. Mamaya pong alas 4, magkakaroon na po ng groundbreaking. Dito po magaganap sa Barangay Tampus. After 4 to 5 months, andyan na po ang Jollibee. Diyan na po itatayo sa Barangay Tampus. Hindi na po kayo mapunta sa Lucena. Diba? Hindi po yan yung katulad pagdating po ng Semana Santa, may maliit laang na stalls. Ito po ay may drive-thru pa. May kasama rin po itong chicken inasal. Pero sabi ko nga po, isang oportunidad dahil ako po ay natutuwa dahil dito po inilagay. Dito po talaga yung franchisee nung una pa man, si Mr. Mark Bua, ay siya rin po ang nakakuha ng franchise. Opo, nagpapasalamat po ako sa kanila dahil ako po ay natutuwa dahil unang-una, tataas po siyempre ang ekonomiya natin. Ibig sabihin lamang ton, tayo po ay progresibo, di ba? At ang lahat po ng taxes na malilikom natin sa Jollibee, ito po ay para rin po sa aking mamamayang Boaqueño. Oh, yung gusto pong mag-apply sa Jollibee at kung kayo po ay qualified, yun naman po ay aking ibinilin sa kanila na kung maaari, tiga-Boac lamang po ang mga empleyado dito.
Well, sa bawat isa, sa hindi pa po nakakarating sa inyo sa bayan, sana po ay pumasyal kayo sa ating Christmas Village. Makikita niyo po na napakaganda, no? Napakaganda po ng ating Christmas Village ngayon dahil ang team po natin ay Christmas Around the World. Parang nakapunta na po kayo ng Europe, ng China, at sa iba't ibang lugar pa ng buong mundo. Makikita niyo po doon. And of course, sa darating pong December 8, wala man po tayong activities na mangyayari dahil meron pong executive order na galing po sa presidente na bawal pong gumastos muna sa mga activities na gayon dahil tayo po ay nasa state of calamity. Pero wag po kayong malungkot dahil ang pondong inilaan po namin para sa activities na yon, opo, nag-usap po kami ng ating Vice Mayor, ito po'y ibibigay din natin sa ating mga mamamayan na nasalanta ng bagyong Tino at bagyong Uwan, yung mga nawalan po ng bubong, yung po mga namatayan ng hayop, yun din pong mga agrikultura ng mga pananim na nasira, ay bibigyan po namin kayo ng financial support, cash incentives po ang ibibigay namin. Yan po ang gaganapin natin, no? At sa December 8 din po, ang bawat isa inaanyayahan natin dahil piyesta po iyon, bagamat hindi pwedeng gumastos, oo, ang ating Vice Mayor po ay nagkatay ng 20 baboy at 200 manok. Opo. May handa po tayo sa Casa Real that is open for public. Palakpak naman dyan. Kaya this time, 10 po ng aking pamilya. Opo, ganun din po ang, sa aking kaarawan po pala. Sa December 11, pagkatapos po ng Kasalang Bayan, baka meron pa pong hindi nagpapakasal dito. Meron pa po bang gustong magpakasal? Open pa po ang December 11. Opo, libre po ang kasal, libre din po ang handa. Pagkatapos po ng Kasalang Bayan, ang inyong punong bayan ay magbibigay din po ng regalo para naman po sa ating mga mumunting anghel. Instead na ako po ay maghahanda sa aking kaarawan, ako po ay naglaan ng mga laruan para po sa inyong mga anak. Yun po at maraming salamat po. Oo. Muli po, no, ang aking pagbati sa maagang Papasko. Isang maligayang Pasko po at manigong bagong taon. Maraming maraming salamat po. Opo. Give love. Give love. Dapat po bigyan ng pagmamahal ang bawat isa pagsapit, hindi lamang tuwing Pasko. Dapat po araw-araw tayo po ay magmahalan. Opo. Ang bawat isa sa inyo, lalong-lalo na po yung may mga Hinanakit pa diyan sa puso ninyo. Tanggalin na po natin ito. Ha? Ibigay po natin ang pagmamahal natin sa ating kapwa. Yun lamang po at maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sulong Boac! Sulong Boac! Sulong Boac! Mahal na mahal ko po kayo. I love you all.
Yan, sige po, tayo po tayong lahat para makita po tayong lahat sa picture taking po. Ano po? Yan, sige po. 1, 2, 3, smile. Isa pa po. 1, 2, 3, smile. Isa pong Christmas sign po para po sa ating lahat. 1, 2, 3, smile. Yan, makikisuyo din po kami. Sasabihin lang po natin sa video greetings, Maligayang Pasko, Sulong Boac, carry on in 3, 2, 1. Maligayang Pasko! Yon, maraming maraming salamat po sa mamamayan po ng Barangay Malbog. At ngayon po ay magdidistribute na po tayo ng ating pamasko.